Ha, habul-habulin mo. Ang laki niyan pala. Ang laki.
Laki! Ayan, ang gaganda ng mga isda oh.
Ang laki niyan. Lalo, lalo.
<laughs> Siguraduhin mo, idol.
<laughs> Ang laki, ang laki, ang laki.
Ang laki! Siguraduhin mo.
Alo.
<laughs> Nakawala yung isa oh. Ay, sayang.
Nakawala yung isa.
Wala.
Gigi, gigi, ano.
Oh, wala yung isa. Oh.
<laughs> Alo, ang laki.
Yan yung tinatawag nilang gold carp, no mga idol, no?
Gold carp, gold carp, gold carp.
Gold carp. Oh. Meron ka.
Ang lakas, no?
Idol, ilagay mo na kagad yan. Yan na.
Meron pa, yung pa, yung meron pa sa unahan.
Swerte.
Meron pa sa unahan isa.
Sayang.
Yun o, yun o, sa unahan.
Oh, meron isa kasama yung maliit. Yung anak niya, dalawa. Dalawa, idol.
Yun.
Dalawa.
Wala iba, no?
Oh, yung isa nakawala.
Oh.
Yung isa daw. Lapitan natin, lapitan natin.
Ano kaya yan? Bakit nga ito? Meron pa sa
Eh, nakawala na.
Ha?
dito.
Wala. Kailangan natin.
Ayun. Gold carp din. Ito, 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 ito. Ron.
Yung line, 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 line.
Ah, hilahin mo na, hilahin mo.
Alo, line, line, line.
Ay, nasabit na, nasabit na.
Maganapakan. Oh. Gold carp eh. Yan. Sumabit, sumabit.
Nasabit. Layo ng hagis. Layo.
Layo ng hagis, no?
Metro-metro yung hagis.
Sanay na sanay, no?
Sanay na sanay. Ay, wala na. Ito, ito.
Hindi, ano lang. Ano lang.
Ano? Ano yung isang kamay mo?
Lalaki. Lalaki.
Yan. Yun,
Yan, benta natin kay Boss Toyo.
Eh, banak pa.
ha?
Banak.
Okay, benta natin kay Boss Toyo to. Mahal to.
May banak ba?
Oh, ayan oh.
Yan, may banak din.
Ay, meron pala.
Ayan, laki.
Saktong-sakto yan.
Oh.
May banak nga.
Banak, oh.
Sigurado na yan, idol.
Ah.
Pag-ulam.
Mga idol.
Yun.
Ito malaki oh.
Uy. Swerte, Birador Vlog talaga.
Yan.
Dalawa.
Yun, passport naman natin mga kaibigan, Birador Vlog.
Dalawang mama.
Natin to kasi
Dalawang mama. Mamaw.
Puro mama mga idol.
makikita nyo yung mga hagis talaga.
Puro mamaw. Wala pa yung mamaw na isa.
Wala pa yung mama.
Oo, wala pa. Pero laki niyang gold carp na yan, oh.
Pero oh, swerte. Compare namin yung gold carp mga idol.
Ah, swerte naman ni Idol Ron.
Oo, ano ginagawa idol sa inyo?
Grabe oh.
Panalo.
Panalo to.
Oh?
Mhm. Ang laki, mamaw talaga.